Wow! Gumagawa ng mga bagong bahay ang mga bata. Hindi ako makapaniwala na nahanap na kita. Mayroon akong order para sa'yo. Sige, ilang ice cream. Magdagdag ka ng chocolate bar.
Ako, pasensya na!
At idagdag mo ang pizza. Nako, kailangan ko nang umalis. Bigyan mo ito ng 5 bituin sa app. Wow! Sobrang bilis magtrabaho ng delivery guy. Mayroon akong sorbetes. O nasa bubong ng bahay ko. Hintay, alam ko ang gagawin. Idedekorasyon ko ang bahay ko. Kailangan natin ng isang timba ng sorbetes, ilang pink na strawberry milkshake, ilang donut, at pati na rin cotton candy. Gusto ko yan. Pwede pang dagdagan ng cereal para sa agahan dito at ng pink na pintura. Oh, ang bigat. Sige, nagawa ko na. Ang natitira na lang ay ibuhos ang buong timba na ito sa bahay ko. Magsimula tayo sa bubungan. Ayan na. Sa wakas, tapos na ako sa pagdekorasyon ng bubong. Ngayon ay ilang whipped cream para sa mga gilid. Napakaganda at masarap! Siyempre, ilang makukulay na sprinkles. Hindi ka magkakaroon ng sobrang dami niyan. Mas marami pa. Teka, may kulang. Ang cherry sa ibabaw ng cake. Pero sa kaso ko, sa bahay. Tapos na.
Oh, Chuck!
Maganda. Ako, halika na. Eto na. Aray, masakit yon, pero nagkaroon ako ng magandang ideya. Lagyan natin ng ilang M&M ang aking tsokolate.
Jane, ngayon ako ay pupunta sa...
I-play ito. Tingnan mo, napakalaki. Perfecto.
Oh, medyo mabigat. Pero aalis na ako.
Ikabit ito sa aking bong!
Perpekto. Paano naman si Britney?
Oh, kakagising ko lang mula sa pag-atake ng pizza. Maganda ba talaga? Oh, maganda ito. At ang bango-bango. Masarap ito. Hintayin mo, may naisip akong maganda. Ilagay natin ang pizza ko sa bubong. Madali lang iyon.
Wow! Pasensya na!
Magaling! Magpatuloy tayo. Tingnan mo ang donut. Ibig kong sabihin, mukhang napaka-appetizing. Dapat kong dekorasyonan ang bahay ko nito. Ilang lollipop sa mga pader. Hindi rin naman masama yan. Napakaliwanag nito.
Pagpili ng bakod na gawa sa tubo ng asukal ay maganda rin. Maglagay tayo ng ilan dito at itali ng cute na ribbon. Maganda ito. Para akong nasa panaginip. Hoy Chloe, umalis ka sa damuhan ko kasama ang tsokolate mo. Kung ano-ano na lang, gagawa ako ng maganda kong bahay at bakuran. Okay, kailangan ito ng kaunting tsokolate at Maltesers na bola ng tsokolate. Ipinapalamuti ko ang buong bahay ng mga ito. Ang astig na laging mayroong merienda mula sa palamuti ng bahay. Ilang M&M's para maging maliwanag. At gagawa tayo ng bakod. Gagawin ito mula sa mga pakete ng KitKat. Perpekto! Gustong-gusto ko ito! Brittany, nag-umpisa na akong magdekorasyon ng bahay gamit ang paborito kong bigas. Magaling! Ngayon gagawa ng bakod mula sa ilang garapon ng sarsa. Heto. Ang galing! Ang paborito kong mga burger. Ang astig ng itsura nila. Perpektong dekorasyon! Oh, tingnan mo ito! Ang daming burgers! At may ayos na pizza sa bintana ko. Sarap!
Wow! Ang astig! Ay, pew!
Ayos lang ako. Mag-Oreo walk tayo. Bueno, may isang bagay na lalakaran ko at isang chocolate fountain sa damuhan. Ang sarap! Subukan natin ito habang walang nakatingin. Oh, tingnan mo yan! Yari na sa tsokolate ang aking duwende at ito'y ilalagay ko dito. Masaya yon. Pero may nakaplano akong kawili-wili. Ang paborito kong Hubba Bubba Gum. Ang sarap nito. Maghalaman tayo ng kung ano. Tingnan mo! Isang bulaklak na lollipop! At mayroong akong hot dogs na niluluto. At umiinom ako ng Coke. Hey guys! Hi mga kapitbahay! Sa tingin ko, hindi mahilig sa hot dogs ang mga babae. Mas mahilig sila sa matamis. Sige, tayo na. Ang loob ng bahay ay mukhang nakakasawa at hindi nakakatakam. Kailangan nating mag-isip ng panibago. Aayusin natin yan. Ilalagay natin ang mesa sa isang upuan dito. Ang paborito kong mga soda at merienda. Ang sarap nito! Teka, may naisip ako. Mga LED lights!
At ang mga paborito kong poster ng paborito kong pagkain, isang pizza board, tapos na. Ang bahay ko ay mukhang sobrang nakakatakam at maganda kahit saan.
Ang galing!
Ang bahay ko ay napakalungkot sa loob. Dapat may gawin tayo dyan. Isang estante ng tsokolate dito para sa isang set ng tsa. Oh, Kuting, ikaw ang magbabantay ng bahay ko. Nako, napakasarap nito! Isang ref na punong-puno ng mga pagkaing masarap dito. Mahirap yon. Oo, oo, tingnan mo ito. Masarap. Dapat tayong magmerienda. Eka, may naisip akong magandang ideya. Maglalagay ako ng mga larawan ng paborito kong tsokolate sa mga dingding. Ang Little Mars ang paborito ko. Maglalagay din ako ng lampara, cactus at alkansya. Sobrang excited ako. Tingnan mo ang unan ko. Ang ganda ng itsura. Sige, ilalagay ko ang mesa rito na may vase ng sariwang candy. Maganda! Isang bangkito at pwedeng magpahinga at kumain ng merienda. Pero ang mga dingding ay sobrang nakakabagot. May naiisip ako! Pwede kong palamutian ang mga dingding gamit ang mga marshmallow. Magiging napaka-cute at maganda nito. Di makapaniwala. Paano naman ang kisame? Tama! Mayroon akong paborito kong cotton candy. Idikit natin ito sa kisame at magkakaroon ako ng pinakamatamis at pinakamagandang sugar cloud ceiling kailanman. Maganda ito! Ilang ilaw at mahiwagang bagay. Tingnan mo yan! Wow! Napakaganda ng mga bahay ninyo sa kasamaang palad.
Oh, hello sa inyong lahat. Oh, nasaan na ba tayo? Mukhang nakakulong tayo. Mga kamera.
Oh, walang steroids!
Huwag kang matakot. Hindi ka makakatakas sa amin.
Slam, slam!
Hindi ito ang aking shift. Makikita natin yan. Hindi ko maintindihan. Mayroon bang ideya? Pwede nating subukang tumakas sa pamamagitan ng bentilasyon.
Salamat. Kalma lang!
Hindi magandang ideya yan.
Hindi na tayo makakaalis dito.
Buksan natin ang kandado.
Aray! Quincy!
Naku!
Hello, aso. Kailangan namin ng mga susi. Huwag mo akong kagatin. Aray. Hindi. Hindi iyan isang pagpipilian. Ano ang maisip natin? May ideya ka ba? Kalansay?
Nakasulat. Nakaisip ako ng plano para makatakas. Kailangan mong ilihis ang atensyon ng mga gwardiya agad-agad. Oh, ayan na.
Oh! Hoy mga tao! Kumusta? Ano yan?
Pare, papayag ka bang ibahagi ang mga buko mo sa akin? Kailangan ko ng mga buto.
Bravo, Miyerkules! Hey, kaibigan! Mayroon kaming masarap na buto para sa'yo! Huwag kang matakot! Pakakainin ka namin! Tama. Yay! Habang hindi nakikita ng aso, kukunin natin ang mga susi! Paalam! Bye! Gawin na natin ito!
Ibigay mo sa akin ang susi.
Mas mabuti yan.
Oh, sandali! Alisin natin ang ating mga uniforme. Ayokong magmukhang mga bilanggo.
Perfecto!
Hoy! Sino pa ang may problema? Sino?
Nasaan sila? Alarma! Tumakas ang mga preso! Aba, aba, aba. Alam na ito ng lahat ngayon.
Naku! Naku! Oh!
Tama na ang pagpanik!
Halika rito at kumalma. Wendy, tingnan mo. Isang mapa ito.
Wow!
Ay, sandali.
Sandali lang.
Tingnan natin. Oo, gaya ng inakala ko. Mga laser kahit saan.
Mahusay na trabaho, Lindsay! Pwede kang umasa sa akin!
Sige, sige.
Tatawirin ko ang mga laser na to ng mabilisan.
Aha!
Hoy! Lancy, dito ka na? Sige.
Pag-aralan natin ang mapa para malaman kung saan ang labasan.
Libre! Tara, magmerienda tayo, okay?
Oh, sige. Magmerienda.
Nakuha ko. Paano nila nalampasan ang mga laser? Kailangan natin... Ay hindi. Kailangan nating patayin ang alarm system.
Huh? Ano?
Huhulihin ko kayo, mga preso. Hindi kayo makakatakas sa akin.
Sa tingin ko, alam ko na.
O hanapin sila.
Mukhang hindi tayo nahuli.
Aba, aba, aba! Panahon na para kumain ng masarap na lugaw.
Hindi ito mukhang nakakagana.
Hello?
Hindi kita pinapalaro.
Ano?
Naku, parang walang silbi ang kutsarang ito. Huwag na. Kakainin ko na lang to ng ganito. Naku, ito ay katawa-tawa.
Ang orange ay sobrang tuyo at nakakadiri. Ayoko nito!
Ano sa tingin mo sa bentilasyon na ito?
Hindi ko kaya.
May kutsilyo rin?
Terminate!
Ano sa tingin mo, Wednesday?
Magaling, Enid.
Naku! Mukhang hinahanap na nila tayo. Bilisan mo at magtago ka.
Nasa mapanganib akong lugar. Kailangan nating magtago.
Maganda. Isasara ko ito. At pinipili ko itong cabinet dito. Akala mo makakatakas ka sa akin? Hindi ka magtatagumpay. Mahahanap kita kahit saan. Tingnan natin. Narinig ko ang isang tao. Oh, lugaw. Wala pa akong kinain buong araw. Ew, ang tanda na. Hindi ito makakain. Sa basurahan na lang ito. Sa palagay ko wala ang mga babae rito. Maghahanap ako sa ibang lugar.
Kadiri, umalis na ba siya?
Nasa pansit na ako! Anong kahindik-hindik? Miyerkules, ayos ka lang ba? Panahon na para umalis dito.
Kailangan kong aminin. Tiyak na tama ka. Pumasok ka. Susunod ako. Mas mabilis.
Mukhang matagal na nilang hindi nililinis dito. Ayoko ng sapot ng gagamba. May paraan palabas dito. Pero hindi ko ito mabuksan. Kailangan nating gumapang.
Tara, gumalaw ka!
Salamat! Tara na, Winston! Tagumpay!
At isa lang itong cute na gagamba. Nakikita ko sila araw-araw.
Tara na!
Pasensya na, maliit na kaibigan.
Hindi namin ginagawa.
Aba, aba, aba. Nasaan sila?
Ako ang taya!
Magagamit ito. Ano? Oh, tingnan mo. Makakapasok tayo dito.
Tingnan mo itong lugar! Lihim na lugar ba ito? Nasa gym tayo. Tingnan mo itong modelo. Quincy, napakalaking dumbbells. Gustong-gusto ko talagang mag-ehersisyo.
Subukan natin ito.
Pa!
Saan ka pupunta?
Oo.
At sa tingin ko nakakalimutan mo na talagang tumatakas tayo mula sa kulungan. Hindi mo kami matutulungan ng ganyan.
Landy!
Umalis na tayo dito!
Mga bulat.
Sa tingin ko, nasa banyo tayo.
Kailangan mo bang umihi?
Hindi ko alam.
Salamat sa panonood.
Tumakas tayo sa pamamagitan ng mga imbernal.
Oh, nako.
Parang nakakatakot pakinggan iyan.
Alright.
Hillness.
And you make a toothbrush net like heading main kapper thibi separate for siren.
Napakaliit nito! Ibigay mo! Ha? Nag-enjoy ako! Para itong Doom Challenge! Tara! Wow! Teka!
Ulo! Anong nandyan?
Nasaan ang mga batang ito? Maliit sila, pero sobrang bilis talaga. Ang super larawan ko. Ngayon, malalaman mo kung sino ang kaharap mo.
Matagal na mula nang humawak ako ng dumbbell.
Wow, wow!
Oh, sigurado. Sandali lang.
Sa wakas, narito ang bagong paraan palabas ng kulungan. Bentilasyon? Papunta na tayo.
Nandito na siya. Iwan mo siya.
Aba, tay.
Ano sa tingin mo ang ginagawa mo?
Saan ka pupunta? Kita tayo mamaya.
Hindi ko alam.
Sandali lang.
Tulungan niyo kayo mga bilanggo!
Suriin natin ang lahat.
Ay, sakto. Halika dito.
Tingnan mo, Miyerkules! May exit na pinto! Buksan mo agad! Halika na, Miyerkules! Naku!
Hahayaan mo akong mag-isip. Oo, perpektong plano.
Ano? Anong klaseng mukha? Sandali, ako yan! Mga chips! Gustong-gusto ko yan! Gutom na gutom ako!
Backpack.
Bakit hindi mo hinahanap ang mga susi?
Oo. Isang segundo lang. Hindi, mali iyon.
Salamat.
Ano?
Kawili-wili. I-edit. Tingnan mo itong uniforme.
Mayroong Donald na nila white.
Perpekto! Ngayon, tayo ang mga bantay ng bilangguang ito. Siguradong hindi niya tayo makikilala. Ay naku, paparating na ang bantay dito. Ano?
Teka!
Dito! Kasuklaman sa dam!
Sige, buksan mo.
Nakuha kita!
Saan na naman sila pumunta?
Oh, malinaw na. Nahanap nila ang susi.
Lahat ng post kapag naipasok na, at ito ay libre.
Naku!
Oh, tingnan mo.
Hindi! Sumakay tayo ng helicopter! Hindi pa ako nakasakay sa totoong helicopter kailanman!
Wow. Oo, ang astig niyan.
Stop!
Magandang araw.
Parang, hoy! Ang baho niyan.
Nanay!
Salamat.